Ina mo, ayaw rin kita kantutin, gago.
Saan si Ellen? Ay, Ellen. Tabachoy! Sa tingin mo okay ka pa?
Oo.
Lumawag ka siguro. Sumasagot ang ina.
Panis! Panis!
Panis, gago! Gago! Mana sa tatay ni Blaser. Panis, tangina mo, fuck you. Tabachoy! Sa tingin mo okay ka pa?
Oo.
Lumubog ka siguro sa dagat ng Semana Santa, tamo bloated ka na. Ang bigat mo kasi. Kaya ka nalunod. Wawa na ikaw. Ininom yung tubig na lasang asin. Ano ka, may singaw? Alam mo ba? Sinabihan niya si Epiteticus na hugis cobra yung katawan. Tas kailangan daw pang korte sinsel. Ikaw alam mo ba hugis mo? Tanga korteng pitchel! Ang sarap kasama nito sa inuman! Sarap kasama nito sa inuman. Pero di kita kakantutin. Wala kaming pagnanasa sa'yo. Sa'yo lang namin ibubuhos yung gin.
Tanga ka! Anong masasabi mo sa putang inan to?
Tang ina mo, ayaw rin kita kantutin, gago.